Yes, Chef. Marilyn, pasensya ka na. Pinaghintay kita ng matagal. Tumawag kasi si Darlene eh. Umiiyak.
Bakit? Ano nangyari?
Kaaway na naman sila siguro ng mami niya.
Parang may ideya ako kung bakit. Nakita kasi kami ni Ma'am Giselle na nag-aaway ni Darlene. Sinisisi ako ni Darlene kasi dahil doon sa napalayas ka sa resort.
Huwag kang mag-alala, Marilyn. Napaliwanag ko na kay Darlene. Sabi ko, hindi ka niya dapat sinisisi sa nangyari.
Salamat, Jerome, sa pag-iintindi mo sa nararamdaman ko, ah. Pero pakiramdam ko kasi talaga, habang tumatagal, ang dami na namin napapag-awayan ni Darlene. Tapos eto, nag-aaway na naman sila mag-ina dahil sa akin.
Marilyn, huwag mo nga sisihin yung sarili mo. Hindi lang naman yung mami ni Darlene ang kaaway niya ngayon eh. Sama mo na si Sir Siggy tsaka yung lola niya. Hirap na hirap na si Darlene sa mga nangyayari sa kanya sa kanila. Tapos ako ito, walang magawa para damayan siya.
Alam kong makakayanin ni Darlene to. Kailangan lang niyang tatagan yung loob niya.
Hindi, Marilyn eh. Kung narinig mo lang yung boses ni Darlene kanina, hirap na hirap na siya. Kailangan ko nang kumilos. Kailangan ko siyang tulungan.
Ano namang klaseng tulong?
Nakapagdesisyon na kaming dalawa ni Darlene. Tatanan na kami.
Ano? Magtatanan kayo ni Darlene? Sisiraan na ba kayo ng bait?
Marilyn, yan na lang yung naiisip kong paraan para magkasama kaming dalawa. Alam ko mahirap intindihin, pero pag mahal mo yung isang tao, alam mo yung pakiramdam na hindi mo kaya na hindi siya nakikita. Tapos hindi ka mapakali pag hindi mo siya makasama. Naintindihan mo ba ako, Marilyn?
Eh, hindi pa kayo nagpapadalos-dalos sa desisyon niyo? Malaking bagay yung gusto niyong mangyari. Eh, anong gagawin niyo? Saan kayo titira? Anong, papakasal ba kayo?
Hindi ko pa alam. Hindi pa namin napag-uusapan. Pero hindi naman permanente. Gusto lang namin magpalamig. Gusto lang namin makalayo-layo sa gulo.
Pero Jerome, hindi solusyon tong pagtatanan niyo. Mas lalo lalaki lang yung gulo.
Umaasa lang kami, Marilyn. Umaasa lang kami ni Darlene na kung mawawala siya, marirealize ng pamilya niya na seryoso kami sa relasyon namin, na mahal namin ang isa't isa.
Sa tingin ko, Jerome, hindi eh. Mas lalo sila magagalit sa inyo. Sa'yo. Marami naman dyan ibang paraan, pero hindi ito, hindi ang pagtatanan.
Marilyn, naka-oo na ako kay Darlene. Hindi na ako pwedeng umatras. Ito yung gusto niya.
Eh ikaw, ito ba yung gusto mo?
Seryoso ka? Magtatanan kayo ni Jerome?
Sawang-sawa na ako sa buhay ko. Tsaka hindi ko kaya tumira dito sa bahay na to kasama ang mommy ko. Kung ayaw niya ako maging anak, pwes ayoko rin siya maging nanay.
And you think that is the best solution to your problem?
It's like hitting two birds with one stone. Mapapalayo ako sa mommy ko at makasama ko ang boyfriend ko.
No matter how romantic your plan sounds, I still have doubts. I mean, si Jerome yung pinag-uusapan natin dito. Saan siya kukuha ng pera para buhayin ka? Darlene, he's just a chef. And I'm pretty sure he doesn't have a trust fund.
Well, I do. I have my own savings. Money is not an issue.
Hindi mo naman naisip na pwedeng ipablock ng lola mo ang mga cards mo? I'm just being practical, Darlene.
Ako nang bahala dito. Pwede ba, wag mo na akong kontrahin. Magtatanan kami ni Jerome and that's final.